Uy, bukas na ang Valentine's Day. At dahil pandemic pa rin, challenge tayo sa venue ng pupuntahan. Narito tayo ngayon sa Vubble ng Vega Pool Bar ng Hilton Hotel dito sa Maynila. Safe and super romantic. Nauna na kaming maghanap ng mga lugar na ligtas, romantiko at swak sa budget ninyo para sa inyong romantic na gimmick. Araw na naman ng mga puso. Celebration of love.
Ay, sorry tayo.
Kaya kahit pandemic,
Libreng date. Ah!
hinding-hindi magpapapigil ang dalawang nagmamahalan.
Yeah, masakit na yung cellphone.
Ang pandemic-engaged couple na sina Katrina Legaspi o Hopia at fiancé na si Ryan Harina. Piniling mag-date sa private Vubble pods ng Resorts World Manila. Safe at kakaibang outdoor dining experience ito na hindi na magpapakaba sa couple na baka mahawaan pa sila ng virus.
Hello, Rated Korina! Pasyalan natin ang Vubble at itatry natin ang kanilang masarap na fine dining menu, ang safest dating place in Metro Manila. At makakasama ko ngayon ang aking fiancé na si Ryan.
Good evening, everyone.
Yes! At mag-Valentine's kami dito. So excited ka na ba?
Of course.
Yes!
Welcome.
Thank you!
Careful your steps.
Sa isang pod, kasya ang dalawa hanggang apat na tao.
Excuse me, ma'am. So I have your face mask uh, for your um, face mask po.
At ang mahalaga sa pagpasok nyo, magsuot ng face mask at face shield.
And then you can do your facials over here na lang po or there.
Ang frameless structure ng Vubble Pod ay water at moisture-proof.
And then look at doon kasi sa likod yung chef.
Kaya kitang-kita ang view na garden at pool.
Na siya for us. Tapos ito yung...
Well-ventilated, may aircon sa loob at sinasanitize din ang Vubble Pod pagkatapos gamitin.
Naisip namin, we should find a compromise kung paano mae-enjoy ng ating mga mamamayan ang paglabas nila at the same time masiguro yung kanilang kalusugan. And that's why that led us to having the Vubbles.
Yan.
Sa halagang five thousand pesos, mae-enjoy mo ang kanilang special menu.
Would you like me to serve your starter na po ba?
Ah, yeah, sure.
Garlic butter prawns and rib eye steak.
Slicing the lobster.
O kaya barbecue grilled tiger lobster.
<laughs> Well, surprisingly more romantic than before because parang you have the place to yourself. It's like having your own small private venue.
Yeah. So makes everything.
Um, just, just the two of you. So even like kanina, we can play Bluetooth music, we can dance. I mean, we can talk about
We can do whatever we want kasi we have a private uh, space na walang ibang tao.
Yes.
Feeling namin we're in our own world. We are recommending this place and babalik at babalik talaga kami dito kasi sobrang na-enjoy namin yung experience.
Yeah. Mm.
Hindi nakakasawa.
Yes.
Mula Maynila, sasamahan naman natin mag-date ang viral proposal couple ng Albay.
Good day, Rated Korina! Muling nagbabalik, Kapitan Nathan, and syempre kasama ang aking napakagandang asawa na si Jessa. At nandito tayo ngayon sa may Jovellar Underground River Falls and Rainforest.
Kung wala pa kayong mapupuntahan ngayong Valentine, samahan niyo kayong mag-asawa. Arat na!
Arat na! Ang ganda pala dito.
Oo, oo. Ay, nyog.
May new pala dito. Yan, kung saan. Tiga!
Kung nature at adventure ang trip niyong magkasintahan.
Ayun si Caleb, okay na.
Sa bayan ng Jovellar, Albay, tara na at magtampisaw sa Quitinday Falls. fifty pesos lang ang entrance fee. At sa pagpasok pa lamang, mayroon na kaagad na safety protocol ang lugar. May temperature check. Dapat naka-face mask.
Good morning po!
Picture taking po, mapuntahan lahat ng area po.
At bago umakyat sa kuweba, may briefing muna.
Nung panahon, sir, na wala pa tayong pandemic, pwede po ang overnight. Pero sa ngayon po, we're so sorry po, hindi po muna kami tumatanggap ng turista for overnight or for camping po.
Social distancing is two meters uh, para makaiwas po tayo sa mga uh, itong sakit na po.
So ayun, bago tayo makaabot sa napakagandang underground river, kailangan muna nating maglakad ng five minutes.
At habang naglalakad, pwede kayong makipag-holding hands with social distancing. Oh.
Wah!
Matapos ma-enjoy ang falls, maaari ka ding maglibot sa underground river para makita ang mga naglalakihang stalactites at stalagmites.
First timer dito sa uh, Quitinday Underground River at talaga naman grabe yung uh, excitement namin na makapunta doon mismo sa lugar na yon. And uh, pagdating namin doon, grabe nakaka-amaze yung mga rock formation talaga and uh, yung nature, no?
Yes po. And sobrang na-enjoy ko yung pagtalon dun sa diving board. Uh, as a first timer, hindi ko in-expect yung kaba <laughs> na na-experience ko.
<laughs> Grabe. Uh, actually, first time ko din tumalon doon sa diving board talaga.
Ang maisasabi ko lang po sa mga couple na may balak pumasyal ngayong Valentine's, maire-recommend ko po itong lugar na ito dahil napaka-peaceful po ng place at saka relaxing po. Maganda po pumunta muna tayo sa mga lugar na malayo sa mga tao.
Nature tripping din ang tema sa norte. Katulad ng nadiskubre naming kampo, hindi ng mga sundalo, kundi ng mga magsing-irog. Ang kampo ni Juan sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan.
Hi! Ako nga pala si Jessica, ang mutya ng D R T, at kasama ko ang aking boyfriend na si George. Samahan niyo kami sa aming nature-loving adventure.
Handa na ba kayo? Arat na!
Sasabak sa trekking ang magsing-irog upang mapuntahan ang mga majestic falls. Challenge nga dito ang akyat-baba sa naglalakihang bato. Holding hands ang teknik para hindi madulas. twenty-five pesos ang day tour at one hundred pesos kung gusto ng overnight camping. Sa mataas na bundok na ito, mararanasan ng couple ang Sea of Clouds. Naku, napakalamig!
Pagkatapos na nakakapagod pero exciting na date namin sa Gulod Paradise at Balistada Hills, eto ang perfect place to rest.
Welcome to Kampo ni Juan!
Good morning!
Ready na kami para sa next adventure.
Rest na!
Okay naman po, ah, masaya siya, nakakapagod at nagkaroon kami ng bonding dalawa na magkasama. Kaya magandang experience. Ah.
Yes, for Valentine's na din, iyon na din yung bonding namin dalawa. Kasi sobrang ano, makakatipid ka talaga din. Sure na safe ka kasi bundok nga, konti lang yung tao.
Higher a little bit, yeah.
Ngayong araw ng mga puso, hindi naman masama ang gumala at i-celebrate ang pagmamahalan. Basta ang mahalaga pa rin, mag-enjoy ng may pag-iingat. Dahil ang pagmamahalan, di lang naman pang isang araw.